Sa video na ito ay magka-camping tayo sa isang cabin na nakatayo sa gitna ng maraming pine trees na napapalibutan ng fog na may lamig na umaabot sa 16 to 17 degrees Celsius. Located ang cabin sa Barangay Bulo, Poblacion, Bokod, Benguet. Ang pagpunta nga sa cabin ay hindi magiging madali dahil sa matarik at sira-sirang kalsada ang meron ng lugar.
So guys, may nakasalubong kami. Naalanganin yung ano namin, buwelo. Labas ako, labas ako. Labas ako. Kaya ba yan? May malalim dun oh. May ano dun ah, maraming lubak dun ah. Maraming lubak dyan bay, dahan-dahan na lang bay.
Pero gago, pataas boy. Ang ano yan,
Sana'y samahan niyo po muli kami sa aming panibagong adventure.
Hi guys, good morning. So nandito po tayo ngayon sa Baguio City. At kakarating lang namin dito galing Bulacan. Alas 12 kami bumiyahe mula Bulacan. At kakarating lang namin dito. Anong oras na par?
Time check is 6:35.
Time check. Ayan, 6:35.
6:35 pesos.
Ayan. Dito kami guys sa Baguio, palabas na to ng papunta ng Bokod, Benguet. At pupuntahan nating campsite ay Slab House. Yan, doon tayo magka-camping ng isang gabi. Gamit natin itong Tamaraw. Bali, naka 4-wheel tayo, hindi tayo ngayon naka motor. Mula dito, 2 oras pa yung babiyahin natin para makarating doon sa campsite na pupuntahan natin.
Last one, last one, last one. Yung nakaano mo lang ako, kita yung ab. Last one.
Ay kayo sa aking vlog mga pare.
What's up, guys?
Yung iba guys hindi nakasama, si Lauren tsaka si Justin. Guys, shoutout ka.
Shout out guys kay ano, Janelle. How are you, dear?
Shoutout. Guys, tignan nyo, umuusok oh. Wow, amazing. Eh, napakasarap dito.
Ito guys, oh.
Foggy. Ayun oh. Sasaing muna tayo dito. Ayan yung mga chef boy natin oh. Tagasaing. Shoutout kay Bobby. Ayan, masarap magsaing yan.
Bobby Vlog. Bobby Vlog.
Ito lang boy, kasi mag-aalsa yan eh. Okay. Yun. Baka Bobby yan. Yun na, sasaing na natin ang ating bigas. Para makakain si Chan.
Wala sa level ah.
Gutom na ako. Gutom na ako guys.
Para maging macho, guwapito.
Ito na yung ating almusal ngayon. Ito, hotdog. Tapos yung kanin na sinaing namin. Mainit-init pa oh. Muna kami dito guys ng umagahan, tapos rerekta na tayo dun sa campsite. 1 hour and 47 minutes yung biyahe natin papunta dun sa Slab House na pag-stayan natin yung campsite. Yan, 60 kilometer. Yan, tara, let's go. Biyahe na tayo.
Boy, ano ikaw nga? Ay, Bembang.
So, 13 kilometer na lang para makarating tayo dun. So, tara, let's go. Malapit na lang to, puro zigzag. Let's go, yung mga kasama natin sa likod. Bagsakan na, tignan nyo. Tara par, baba tayo par, stop over. So guys, stop over muna kami dito sa gilid para magkape dahil mga kasama natin, nagsusuka na. Ano? Okay lang? Okay lang mga bay? Look, di kinain ng ano, ng kaliriebo natin. Second driver. Ano sabi mo?
Grabe yung daan dito guys.
So malapit na kami guys. Ano na lang, 5 kilometer mula dito. Packet na kami sa camping site. Doon na packet ngayon doon. Oh. Slab house na pagkakampingan natin. Pinadrive ko muna yung second driver natin guys kasi nahihilo siya pagka passenger. So yan, nakita tayo.
Na guys. Yan na guys.
Uy guys! Kaya mo yung center boy? Gago, gago boy. Gago.
Oh, hindi ko makatansya.
Boy.
Tansyahin mo boy.
Guys. Ano yun guys?
Not.
Putik. Labas ako, labas ako. Labas tayo, ano boy? Assist ka namin. Tayo. Kaya ba yan? May malalim dun, oh. Boy. Oh, sa gilid, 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 tama. Ah, gilid ka, gilid. Sige. Sige. High, high RPM mo. Uy, gago. Boy, may ano dyan, makapal din, ah. Uy, no?
Mga butas sa gilid eh.
Ayun, gago, ang taas, boy.
Ah, natake.
Ay, gago.
Bebelo ako ah.
Ay, kay taker, te. Bali, saan po yung ano, campsite dito po sa baba? Sige po. Kanina pa po kami dito eh.
Oo nga eh, nag-text si madam.
Grabe po yung rough road pala doon sa dinaanan namin.
Malakas ang ulan.
Opo, maano.
Buti nakaakyat ito.
Opo, na kinaya naman po kahit papaano.
Binuhat na. Yan na po.
So guys, dito na kami sa Slab House. Ito, papakita ko sa inyo yung cabin. Napakaganda. Ayan guys, oh. Grabe, solid. Puro pine tree, oh. Tapos dito, magbo-bonfire tayo dyan mamaya. Ayan guys, oh. Ito yung cabin, napakaganda, oh. Gawa sa kahoy. Papakita ko sa inyo guys yung loob.
Isang toilet lang, isang bathroom.
Pakita ko sa inyo yung loob. Merong mga tent dito. Apat. Ayan. Tapos meron pang higaan doon sa taas. Ay, may mga tent pa pala. Ayun, ang dami. Isa, dalawa, tatlo, apat. Dami. So, mga lima ata. Parang 20 packs kasya dito dahil ang daming camping tent. Grabe yung dinaanan naming kalsada papunta rito guys. Sobrang maputik tapos rough road. Nasabayan pa ng malakas na ulan. Yan. Pero worth it naman. Yan. Sheesh!
Ito yung driver natin, oh. Ano masasabi mo, par, sa daan?
Gagi.
Kinaya ba o hindi kinaya?
Kaya naman. Medyo mahirap lang pagpa.
May nakasalubong kaming sasakyan kanina kaya medyo nahirapan kaming umakyat. Kasi sobrang uphill yun eh, no? Tsaka rough road pa, ang lalaki pa ng mga butas.
Pataas eh. May mga butas.
Kaya medyo nahirapan. Doon kami nahirapan sa part na yon sa pag-akyat namin. Pero pagdating namin dito, medyo madali na lang kasi wala kaming masyadong nakasabay na ano.
Kayang-kaya.
Kaya-kaya kasi yung driver natin malakas to eh. Yung sasakyan natin pala guys, 4x2 lang yon. Pero yung driver natin 4x4. Nice one.
8x8 na yun, 8x8 na.
Chinek ko yung sasakyan guys, walang damage.
Solid drive, solid yung driver guys.
Nice one. Solid yung driver natin.
10 out of 10. Galing ano pa, Amerika.
Ayan. Tulong-tulong kami nagluluto ngayon dito sa kitchen. Ayan yung mga chef boy natin, oh. Lahat yan chef boy. Bali, nagtutulong-tulong kami na magluto ngayon guys para makapagtanghalian na kami. Tapos mamaya para nakaready na yung pagkain natin sa hapunan. Yan, para mag-chill na lang tayo dun sa labas. So ang lulutuin natin ngayon is tawag dun, isda, tapos pakbet. Yan, ito yung chef boy natin, oh. Bobby Muscle.
Pwede mag-shoutout.
Okay, shoutout ka lang, par.
Shoutout to my friend now, Janelle.
Janelle.
If you're watching, take care.
Janelle. So dito tayo guys matutulog mamaya. Dito tayo. Nakatent tayo sa loob ng cabin. Yung iba doon sa taas. May sampu bang tent nila doon sa taas?
Para mga ganun.
Parang mga 10 yung tent sa taas. Ang daming tent kaya parang kayang mag-accommodate nito ng mga 20.
Oh, mga ganun.
Maraming tao, no? Kasi dito pwede pa maglatag eh. Basta may dala kayo. Tapos dito meron ding bonfire. Yan, mamaya magbo-bonfire tayo dyan.
Mamaya ano, dadalhin yung mga
So guys, luto na yung pagkain natin. Meron tayo ditong ginataang pakbet. Ay, ginataang pakbet ba to? Tapos dito merong isdang sinabawan. Yan. Tara, kain tayo guys. Let's eat.
Pa-share na lang yan yun, boy.
Ano? Bisap naman. Yan, ang ilang arte na ito. Panalo to guys. So guys, kain tayo dito sa labas. Ito pagkain natin, oh. Lumpia tapos ginataang gulay. So tara, let's eat.
Hey guys, grabe yung fog ngayon dito. Anong oras pa lang par? 4:27 pa lang, pero tignan nyo guys oh. Dito punta kami ngayon ng tindahan para magpiso wifi. Saan ba yung tindahan na yun par?
Dito guys.
Dito lang?
Apo.
Ah, dito lang pala, eh, malapit lang. Ito lang yung parking oh. Guys, piso wifi tayo dito. Kasama natin yung mga buwang boy. Sa akin po 1 hour. Yun ang tindahan para makapag piso wifi kami kasi yung kinonekta namin doon kanina, nagsarado na. Nag-expire na yung voucher na binili namin. So pababa kami ngayon para maghanap ng tindahan na merong piso wifi. Welcome to Bulo Elementary School. So nandito tayo guys sa school. Dito sa Bulo, Poblacion, Bokod, Benguet. Uy! Guys, naghanap kami ng piso wifi. Sarado na yung mga tindahan. Dahil paggabi na kasi guys, kaya nagsasarado na. Hindi ko alam kung bakit maaga sila nagsasarado dito. Wow, ganda oh. Ganda ng pine tree. Parang ano no, yung palabas na ang tawag doon? Wrong turn.
Wrong turn. Wrong turn.
Di tayo ma-wrong turn dito, maronggi tayo dito. Grabe guys, napakalamig ngayon dito. Pumapalo sa 17 degrees Celsius. Para tayo na sa loob ng aircon. Oh. Papakita ko sa inyo. Ayun o. Kami lang tao ngayon dito. <laughs> Tingnan nyo. Sobrang foggy. Halos hindi na makita yung mga puno dun sa dulo. Dahil sa sobrang fog. Lalo na kanina nung mga alas 5. Ayan. Tapos dito kami ngayon natulog. Sa tent. Ayun. Hey bro. Good morning. <laughs> Time check tayo. 5:20 ng umaga.
Ano nga, ano ba? Kahit nalamig yan.
Ito guys. Pumapalo ng 17 degrees Celsius yung ano dito, lamig. Luto tayo guys ng tilapia, pritong tilapia. Tapos meron tayo dito tinolang manok. Yan, niluto natin to kanina. Meron din tayong hotdog. Ito kami kakain sa labas guys.
Hello! Ano pangalan yan? Hachiko number 2.
Bye, bye! Pasok nyo na yung tent, bye! Di tayo magbudol fight sa labas.
Ay, Diyos mio.
Hello! Cute ng aso na to. Anong aso to, par? Tupiin nyo dun, oh.
Ano ito lang dyan?
Tupiin nyo dun, oh. Diyan, bye, bye. Doon, bye, oh, bye. Nakalimutan ni Joe Bartsky. Yon, nadali mo, bata.
Pasok ka, pare.
Ganda ng ano ngayon, oh. Weather. Ano, bye? Ready na, bye? Tama na tayo, mga una, mga una. Yan na, oh. Luto na yung pagkain natin. Last na ano lang, oh. Prito. So, nagluluto tayo ngayon dito, guys, ng pansit canton. Tapos, nag-prepare na rin kami ng lulutuin namin. Ito. Nagsaing na rin si Bobby. Yan. Kakape tayo dun, oh.
Alam ko, angat yung tubig na yun.
Tara, pitikan tayo dun, boy. Pitikan tayo dun sa may ano, upuan. Tara, tara, sama. Uy, si Bobby, oh. Grabe, sobrang pag dito, pare, sarap. Lo, kape. Guys, kasama natin ngayon si Bobby Master. Anong YouTube pare? Anong YouTube channel mo pare?
Bobby Vlog.
Bobby Vlog. Vlog. Puntahan niyo yan guys, si Bobby Vlog.
Opo. Abangan niyo po yung mga gagawin kong video.
Abangan niyo yung ano namin guys, yung mga more adventure namin ni Bobby Master. Tara, punta tayo dito paro. Grabe oh. Malalim ata to, no? Boy, may ano dito boy, oh. Ay, mga basura. Ay, may ano dito, may tawag dito par. May hole. May bangin doon. Siguro sobrang taas na ito, yung bangin na to. Ito yung cabin. So, set up na natin ngayon guys yung pagkain namin. Magbubudol fight tayo. Hello. Ito. Hello. Ito yung sunod na sunod sa amin kagabi. May lahi ito, no? No? Ganito yung aso niyo, di ba? German Shepherd. Cute. Australian to. Cute. Look, galing, oh. Galing siya nun, no? Uy, galing.
Oo, galing, no?
Ang aso.
Binabantayan tayo.
So guys, ito yung pagkain natin ngayon. Bali, set up na namin yung kanin para makakain na tayo at makaalis na tayo dito sa cabin para makapunta na tayo dun sa next destination natin sa Baguio. Doon tayo pupunta. So, kakain na kami. Nakaset up na yung pagkain namin. So, meron din tayong sabaw. Sabaw na malamig na. Kanina pa yung niluto. <laughs> So, tara guys. Kain tayo. Magdadasal muna tayo.
Kain tayo guys. Bago kumain, magdasal muna tayo guys. Kuya Fred, lead the prayer.
Papangunahan ni
Papangunahan ni Kuya Fred guys.
May content muna tayo, guys.
Isaiah.
Guys, pauwi na tayo ngayon.
Hoy!
Uy!
Sabi ko na eh. Dudulas talaga sa kamay ko yan eh. Baka mo na kaya yun.
Oo, madudumi yan, tatalsikan.
Ay ko dumudulas.
Papunta na tayo ngayon ng parking lot. Alis na tayo guys sa cabin. You know. Balik tayo dyan sulit. Balik tayo ulit dyan guys sa susunod. Magmumotor tayo. Ito, bye bye Chu. Sama si Doggy. Nandito kami guys nagpark. Balik tayo dito ulit sunod, no. Siguro pagka kompleto na kami, mabalik tayo dito guys, magmumotor tayo. Dadaanan dito puro rough road. Kaya kailangan natin kondisyon yung mga motor. Kayanin ba ng motor mo, bay?
Kaya boy.
Ayan, depende lang sa driver, no?
Bili tayo sniper.
Ayun. Nice one. So guys, dito ko na tatapusin tong video na to. Thank you sa panonood ng aking vlog. And don't forget to subscribe para updated kayo sa mga bago nating upload. Hey.